God! Papasok po ulit ako sa Eat Bulaga! Tama na po. Kubuto! Ma, gutom na niya ako eh. Dapat na po kami ng taxi po. Magbili po kami. Kung ano-ano. Po ako. Gutom na po ako. Baba ulan. Baba ulan. Ay!
Ng ano yan?
Dito ko.
Opo. Kinagat ng
Lamok o ipis?
ipis.
Wala nang ipis dun eh.
Meron eh, maliliit. May may maliit na ipis.
Ah,
Ah, lamok. Baka nga kinagat yan ng lamok.
yung baka bis.
Lamok po, no? Baka ipis. Baka ano po?
Baka ipis.
Baka ipis po.
Opo, baka bis.
Bis. <laughs> Bubuyog. <laughs> Ayan o.
Yan.
Alo. Oh.
Sino niya nang nagad nito?
Hindi ko alam.
Lamok?
Baka po lamok.
Ipis? O buyog? <laughs>
Hindi ko sure.
Ah, alam ko na po.
Ano po?
Um, di ba may mga ipis doon?
Saan po?
Ito sa hotel, yung mga liit.
Ah, wala. Wala naman kanina. Minsan meron.
Pero bakit na nagad ako? Wala pala. Oh.
O, di ba ka mga meron nga, no? Baka di natin napansin. <gasps>
Bakit?
Ang ganda.
Hmm?
Ano nararamdaman mo pag nakikilala ka nila? Pag naglalakad tayo tapos nakikilala ka nila?
Um, ay, nandam ko ay masaya ako, happy ako. Po.
Talaga?
Opo.
Ano sabi nila sa'yo? Ang liit mo daw pala. Ang cute-cute mo daw.
Yay!
Sabi nila sa'yo, no?
Hmm.
Ang liit lang pala niya. Ang cute.
Tignan niyo po magda magdamit tayo.
Wow.
Ano ba yan?
Walang butterfly po dito.
Meron. Pag minsan sa labas may butterfly.
Bakit wala po ako nakikitang butterfly?
Butterfly?
Butterfly po.
Butter, <laughs> butterfly.
Why wala po nakikita?
Pag minsan may nasa labas kami makikita ka. Anong gusto mo sa birthday mo?
Um, laro, laruan yung para sa akin ng hindi sa inyo. Kasi birthday ko yan eh.
Opo.
Laruan po.
Tapos?
An, um, ang gusto ko pong laruan ay um, ano po, ah, uh, yung parang maliliit, tas yung ticket, yung parang, in, in, hindi po.
Sticker? Ano po?
Ay, yung ano, yung parang, di ba, nasa loob siya ng ano, tas ipindot lang dito.
Ah, yung nakita mo sa ano kahapon. Ano pa po?
Yung medyo,
Mm.
yung pinipindot lang.
Diyan lang po kami sa first gate, kuya. Yan, favorite ni Amber po.
Andre, pengi isa ah. Sa Jollibee ka oh, tingnan mo.
Kaway ako no mali. Tapos mga kababayan. Pusa, pusa.